Eh, Rancel, tignan mo. Ang galing ng ibon nila dito sa ano, sa iba, ano. Sa Batangas.
Anong ibon?
Ang laki ng ibon, oh.
Amazing Dwarfy AJ.
Oh, Dwarfy, anong ginagawa mo dyan?
Eh, Rancel, tignan mo. Ang galing ng ibon nila dito sa ano, sa iba, ano. Sa Batangas.
Anong ibon?
Ang laki ng ibon, oh.
Hindi ibon yan.
Ha?
Hindi ibon yan.
Ibon yan, tignan mo, tignan mo. Lapit ka, tignan mo, oh. Tignan mo, oh.
Oh, hindi yan ibon.
Ibon.
Yan ay giraffe. O, tingnan mo, mahaba leeg. Oh.
Giraffe.
Giraffe yan.
Hindi yan giraffe. Meron bang giraffe na may pakpak? Wala namang giraffe na may pakpak, ah.
Mahaba leeg niya, oh.
Ay, siya nga, hindi yan giraffe.
Mahaba leeg, oh. Giraffe yan, giraffe. Oo, giraffe. Mahaba leeg.
Ah, alam ko na tawag dyan. Giraffe bird.
<laughs>
Oh, kasi mahaba yung leg, tapos may pakpak siya. Oh, tama, giraffe bird. Giraffe bird nga siya, oh. Tignan mo.
Pwede, oh nga, parang gano'n na nga siya.
Oh, di ba, giraffe bird siya, oh.
Oh, giraffe bird. Ayan siya, oh. Oh, mahaba leeg. Kasi alam ko sa mahaba leeg, giraffe.
Ay, galing, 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 galing mo, Kuya Rancel, ah.
<laughs>
Giraffe, tapos may pakpak. Ibang klase pala dito yung mga ibon dito sa ano, sa iba, ano. Mahaba yung leg, ang tawag nila, giraffe bird.
Giraffe bird, ang tawag. Oo nga, ang laki niya, no?
Ang laki ng giraffe bird. Halika na, baka mamaya magalit yung giraffe bird sa atin, habulin kasi tignan mo, oh. Eh, bakit ganun? Di ba, Kuya Rancel, yung giraffe, di ba, apat yung paa? Eh, bakit ito? Dadalawa lang yung paa niya.
Bata pa yan. Bago pa lang sisimulan ng paa. Ang dalawa.
Ah, ganun ba yung bata pa to? Kaya ganyan yung ano niya? Kaya dalawa lang yung paa. Pag matanda na, nagiging apat na yung paa, ganon.
Yes. Bata pa yan.
Ah, o sige na. Tara baka mamaya.
Sige na, baka tayo, Mahaba yan, baka tayo lalo tayong lumaki dyan.
Oo, baka mamaya habulin tayo, mahirap na. Tara na, let's go.
Let's go.
Apat yung, dalawa lang yung paa niya, eh tayo, dalawa din yung paa. Tapos may dalawang kamay siya, dalawang pakpak, mahaba leg. Ang tawag dyan, anong tawag dyan sa ibon na yan?
Giraffe bird.
Giraffe bird. Ito, grabe yung ibon dito sa Lipa, dito sa Ibaan, Batangas. Ano, giraffe bird yung tawag nila dito, no?
Oo.
Tara, let's go. Baka mamaya habulin tayo ng giraffe bird na yan.
Tara na, tara.
At tignan mo nga ulit, tignan mo. Oh, grabe. Giraffe bird. Okay, let's go. Tara na, let's go.